Halos isang buwan na ang nakalipas matapos hilingin ni Joe Vidal, isang leader magsasaka, na isailalim sa pagsusuri ang biniling palay ng N F A ngayong twenty twenty-five dahil sa maaaring di umano'y mataas ang toxicity level nito na makakasama sa kalusugan na, na nagdulot sa pagkaantala ng pamimili ng palay ng N F A dahil sa isyong ito. Atin pong alamin ang update sa ating follow-up report. Mararo po at your service, ito ang ating special report.
Immediately, nung may reklamo po kami na tanggap na ganoon, ay nag-act po kaagad ang provincial branch o ang branch ng N F A Occidental Mindoro. Kumuha po kami ng samples at ipinadala po namin agad-agad ito sa kinaukulan sa, sa regional office namin.
Mm.
Then, uh, pinadala kaagad yan sa central office.
Mm.
At ang central office ay nakipag-coordinate immediately sa B P I o yung Bureau of Plant Industry na siyang in charge sa pag-examine o pag-aaral tungkol sa level of intoxicity ng palay na, na napunta po sa amin. At may kaukulang sagot na po rito yung amin pong, ah, central office. Ah, yung iba pong ginamit na mga chemicals ay sinasabi po na dati nang ginagamit to ng N F A at pagka in-spray to dun sa palay ay only a certain period ay nawawala to dahil sa gas na gas content na ito.
Mm.
At meron nga pong iba naman na kasalukuyan pa pong hinihintay namin ang results na manggagaling po sa B P I upang makita kung na-contaminate ba talaga yung atin pong mga palay o hindi.
Mm. Mm.
Dahil food po ito, eh, dapat sa food safety, dapat lahat ng ating i-intake sa ating katawan ay safe to safe as food o safe to consume.
Mm. Consume mo.
Okay lang naman na mag-act tayo immediately upang hindi naman po maging contaminated yung ilalabas po na bigas ng N F A kung sakasakali.
Mm. Uh, yung sinasabi ba ninyong dati, yung dating uh, mga fertilizer o chemicals na lang na ginagamit, uh, yun yun dati.
Chemical, chemicals na ginagamit po namin o yung mga pesticide ay Y-, yes sir, yun din po ang ginamit ng ibang mga farmer na nag-conduct ng pest control measures.
Mm.
Yun nga lang, wala po silang, ah, kapabilidad o walang lisensya, baka hindi po tama yung kanilang pag-, pag-conduct ng pest control measures.
Mm. Yun, oo. Mm. So, eh, so doon sa binabanggit po ninyo na medyo meron pang ibang chemicals na
Yun po yung pinag-aaralan ngayon ng B P I.
ngayon, oo, ng B P I.
Pero yung iba, hindi na nila, dahil sa level po ng National Food Authority, nakita na nila na ito ay hindi naman nakakaapekto sa palay talaga.
<clears throat> Oo.
So yung iba na lang, tulad ng mga mabi-, mabibigat na mga, mga chemicals siguro, yun ang pinadala talaga sa, sa B P I for further review.
Mm. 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 Ah, okay.
Ito po yung naging dahilan kung bakit po kami tumigil muna sa pamimili ng palay, dahil yung po kasing bakante na yon na baka lalong dumami yung contaminated at mas Ayaw po namin na mangyari yun.
Ah, okay. Mm. Mm.
Ah, pagka ma- na-clear na po lahat yan, ay tsaka po siguro ulit kami mamimili ng palay dahil ayon naman po sa pangako ng aming administrator, pagka may bakanting espasyo na ay mamimili na ang N F A.
Oh. Mm.
Pero yun po yung tumi- nagpatigil po sa amin na mamili dahil baka yung papatungan namin ng mga palay ay contaminated at yung iba ay hindi, baka magkadamay-damay.
Mm. Contaminated. Madamay, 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 oo.
Oo. Yes.
So dito po sa nabanggit po ninyo, hindi talaga kayo nagpagiling ngayon.
Nagpapagiling po kami dun sa ibang stocks, yung mga twenty twenty-four stocks po namin.
Ay, yun lang muna inuuna nyo.
Opo. Kasi,
Kasi ang issue dito yung twenty twenty-five.
yes, sir. Yung twenty twenty.
O, kasi safe naman yung twenty twenty-four, twenty twenty-three.
Opo. Wala.
Ayun, okay. So dito po sa nabanggit po ninyo na, na ano eh, stop dahil doon sa issue na yan, kaya na tumigil kayo. So kailan uh, posibilidad na pwedeng magsimula uli kayo mamili?
Mamimili po kami once na may result na po yung, yung final na yan.
Yung final result niya.
Yung, or titignan namin kasi clean and dry and free from infestation and objectionable odor, yun pong aming pinamimili.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pagka sa maaamoy ng mga classifier namin na may kakaibang amoy siguro yung palay, magiging cautious na po sila.
Oo, oo.
Hindi na po nila kukuhanin ito.
Ah, ah.
Kahit pa clean and dry yan, kahit napakalinis niyan.
Mm-mm.
Pero kung may objectionable odor dahil baka ginamitan ng mga pestisidyo na hindi naman uh, ito otorisado ng National Food Authority, ay hindi po namin bibilhin yan.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Ah, ayun. So nagkaroon ano na ngayon, uh, conscious na.
Uh, magko-cautious, uh, magko-cautious po kami doon para po sa safety naman po ng mga consuming public.
Oo, oo. Ah, ayun. Kasi kung kung doon pa lang eh meron na kaagad kayo ano, hindi niyo natatanggapin.
Yes. Uh,
So because of that issue.
mm.
Oh, so na, nadagdagan ng inyong ano, ang inyong
Opo. Actually, andun naman dati yun eh.
Oo.
Siguro lang uh, dahil ma baka naka-face mask o yung aming classifier that time, baka hindi niya naamoy or wala na yung amoy that time.
Oo. Oo. Mm.
Kasi gases nga yun, kahit inisprehan nila yan, dahil yung yung contain ng chemicals ay madali namang nag-e-evaporate, hindi mo na talaga maaamoy yun.
Mm. Ah, oo. Manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon, komprehensibo, makatotohanan at detalyado nating pagbabalita. Paki-like, follow, and share at mag-subscribe na rin po sa ating YouTube channel. Ako po, Marraro, at your service.